Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kasado na nga na po ang play-in tournament at playoffs sa Eastern Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang unang beses na nagawa ni LeBron James sa history ng N B A. Pagkatapos nga po mga katrops ng huling araw ng regular season ay nakompleto na rin naman nga po ang playoff picture ng Eastern Conference. At dito nga po ay unang maglalaban sa first round ng playoffs ang third seed na Milwaukee Bucks laban sa ika sixth seed na Indiana Pacers. Susundan na rin naman nga po ito ng serye ng ika fourth seed ng Cleveland Cavaliers kontra sa ika fifth seed na Orlando Magic. Samantala, maghihintay rin naman nga po ang number two seed na New York Knicks ng ilang araw para kalabanin kung sino ang mananalo sa play-in tournament sa pagitan ng ika seven seed na Philadelphia seventy-sixers laban sa ika eight seed na Miami Heat. Habang top one naman nga po sa Eastern Conference na Boston Celtics ay maghihintay rin ng ilang araw para malaman nila kung sino ang kanilang kakalabanin sa first round ng playoffs. Yes, kailangan muna nga pong manood ang Celtics kung sino ang mananalo sa play-in ng ika nine seed na Chicago Bulls laban sa ika ten seed na Atlanta Hawks na siyang kakalaban sa matatalo naman sa pagitan ng Philadelphia seventy-sixers at Miami Heat. At kung sino man nga pong manalo sa last game ng play-in tournament ay siyang mabibigyan ng karapatan na kalabanin ang top-seeded na Boston Celtics sa first round ng Eastern Conference Playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang unang beses na nagawa ni LeBron James sa history ng N B A. Nagawa nga po mga katrops ng Lakers na tambakan at talunin ng Pelicans sa kanilang huling regular season game sa score na one twenty-four to one oh eight na siyang rason bakit nakuha na nga po nilang pang top eight seed sa standings ng Western Conference. Ngunit hindi rin naman nga po nila yan magagawa kung hindi dahil sa pinakitang team effort ng kanilang kupunan sa pangunguna ni LeBron James na nagtala nga po ng triple-double sa kanya nakuhang twenty-eight points, eleven rebounds at seventeen assists sa kanyang eleven out of twenty shooting. At kasabay nga po ng kanya nagawang performance ngayong araw, ay siya na rin naman nga po ang pinakamatandang player sa history ng N B A na nakapagtala nga po ng at least fifteen points, fifteen assists at five steals na huling nagawa ni John Stockton noon sa edad na thirty-five years old. Siya rin naman nga po nag-iisang player sa history ng liga na nag-average ng twenty-five plus points at eight rebounds sa kanyang fifty percent shooting sa field goal at forty percent shooting naman sa three-point line. At higit sa lahat siya na nga po ang kauna-unahan, nag-iisa at huling posibleng player sa history ng N B A na nakapagtala nga po ng forty thousand plus points, eleven thousand rebounds at eleven thousand assists sa kanyang karir sa N B A.
Bukod rin nga po mga katrops kay LeBron James ay tinulungan na rin naman nga po siya sa kanilang game laban sa Pelicans ng kanyang mga teammates. Kagaya na lamang nila Anthony Davis na nagtala nga po ng thirty points at eleven rebounds, Austin Reaves na kumuha ng twenty points, at si D'Angelo Russell na nagtala rin naman ng nineteen points.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.